Sana mapansin din tayo ni ni Katagumpay, no? Mag-sponsor sa atin si Katagumpay. Since parehas naman kaming taga-Cabuyao. Kaso hindi pa rin tayo napapansin ni Katagumpay eh. Eh, Asian Pacboy kaya, mapansin kaya tayo? <laughs> Kasi naman yung mga sikat na vlogger dyan, baka naman mapansin nyo naman si Buti Pa si Tonton. Para naman mapuntahan nyo tong Barangay Dismo. Sigurado mag-enjoy kayo pag pumunta kayo dito. Eto, yun nga. Wala na, binigyan na kita kanina. Wag, gabi na, papagalitan tayo. Wala kanina, namigay ako kanina eh. Malilate na ako. Yun yung sinasabi ko, kahit na malilate ka na, lalo ka pa malilate pag dumaan ka dito. <laughs> Uy! Ayun sinasabi ko, tropa. Ang kailangan ko lang sponsor, sponsor, para mapasaya tong mga bata na to. Tingnan nyo kung gaano kasaya yung mga bata na to. Dayuhin nyo sana tong Barangay Dismo, yung mga sikat na vlogger dyan. Para naman mapasaya nyo yung mga bata na to. Good morning, tropa! Today is April twenty-nine, twenty twenty-four. Yon! So ngayong araw, tropa, ay ang unang araw ng pasok ko ng panggabi. Third shift. So pasok tayo ng ten P M, uwi tayo ng six A M. Ito rin ang pinakamahirap na araw kasi ito yung unang-unang araw na magpupuyat tayo. So mag-a-adjust yung katawan natin. So for today's video mga tropa, wala lang, naisipan ko lang ilagay itong video natin. <laughs> Wala lang, naisip ko lang. Malay mo may magandang mangyari ngayong araw. Diba? Hindi natin masabi. So ngayong araw, approaching na tayo sa stoplight ng Pulo. Yun. Sigurado to, stop tayo dito. Matik yan. <laughs> Matik yan, stop tayo. O, diba? So meron pa tayong ilang minuto, ay ilang segundo para makapag-intro tayo. Yun. Okay, hinto muna tayo. Antayin natin yung oras. twenty-six seconds. So ngayong araw, tropa, eh shoutout natin yung mga tropa natin. Unang-una sa lahat, a big shoutout sa ating tropa na namimigay ng laruan. So yun yung mga laruan na pinamimigay natin sa mga bata. Kay Oliver Montero, shoutout sa iyo, tropa. Next, mga batang Dismo. So shoutout sa inyo mga bata. Maraming maraming salamat sa suporta na binibigay nyo kay Kuya Tonton. Sa tuwing dadaan tayo, eh nag-iingay kayo. Binabati nyo ako palagi. Maraming maraming salamat. So shoutout din sa nanay ko na na-addict na rin sa paggagawa ng mga vlog. So shoutout kay Glenda Lyson. Yon, shoutout sa iyo, Nay. Sana one time eh sumikat din tayong dalawa. <laughs> Collab tayong dalawa. <laughs> Mga Lyson, mga vlogger, di ba? So shoutout sa lahat. Shoutout din sa mga tropa ko dyan sa Cavite, Bacoor Cavite. Shoutout sa mga katrabaho ko sa Wyatt, katrabaho ko sa Ford. So shoutout sa inyong lahat mga kaibigan ko. Meron pa tayong thirty seconds. Sino pa ba? So shoutout din sa mga nagpapa-shoutout na hindi ko man babanggit. Nakalimutan ko yung mga pangalan, pero shoutout sa inyong lahat. So maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa Buti Pa si Tonton T V sa Facebook, sa TikTok, and then syempre sa YouTube. So as you all know, tropa, eh meron na tayong three thousand followers sa Facebook. And then sa YouTube naman, eh meron na tayong nine hundred subscriber. And then sa TikTok, eh meron tayong two thousand plus na followers. So mabagal man, eh nagpapasalamat pa rin ako kasi kahit papaano paunti-unti eh nadadagdagan yung mga tropa natin na nanonood at natutuwa o naaasar <laughs> sa mga pinagagawa nating videos. So asahan po ninyo na lalo kong gagalingan yung mga videos natin, mga gala, mga pagkain, everything under the sun. Lahat na, pinasok na ni Tonton. So maraming maraming salamat mga tropa, tropang kong tunay. Kaso stoplight na naman tayo. Meron na naman tayong sixteen seconds para magkwento. So by the way tropa, medyo ano na tayo eh, ah, medyo late na tayo sa mundo ng vlogging. So kung mapapansin nyo, medyo matagal yung pag-angat natin sa hindi ko alam na dahilan. Pero mostly lahat ng mga pinapanood ko, ang dahilan is, eh, syempre yung content. So ibig sabihin, hindi pa nagugustuhan ng tao yung mga content na ginagawa ko. Pangalawa is yung hindi pa naikakalat yung video ko kasi wala tayong pera, pampaboost, diba? Yung boost sa Meta is yun yung ikakalat ni Meta yung videos mo. Kaso magbabayad tayo. Medyo, medyo pricey kasi every videos yun eh. So wala pa tayong budget para dun. Pero ginagawa ko lahat ng makakaya ko tropa para mapasaya kayo. Siyempre lalo lalo na priority ko talaga is mga bata. Kasi marami nang gumagawa ng mga iba't ibang content. So para maiba naman, sabi ko why not bata, since mahilig naman talaga ako sa mga chikiting. So bata yung content natin, bata yung pasasayahin natin. So more on games tayo. Although hindi pa ganun kaganda yung mga premyo natin kasi mostly yung mga premyo natin ibigay lang din. Katulad ni Oliver Montero, na kung saan yung mga premyo ko sa mga palaro ko galing sa kanya. So walang bayad yun tropa, galing sa puso. So maraming maraming salamat Oliver Montero. And then next, sana nga magkaroon tayo ng ano eh, one time magkaroon tayo ng sponsor, di ba? Sponsor sa sticker. Kasi mga bata, ang hilig sa sticker kahit na walang mga motor eh. Kasi minsan nilalagay nila sa, sa notebook, sa cellphone, doon, doon nila nilalagay kahit na wala pa silang mga motor. Sponsor din siya, syempre, nabubulol na naman tayo. Sponsor sa mga premyo o anything na pwede mag-sponsor sana sa atin para maging pa-premyo sa mga bata. Like pagkain, like notebook, lapis, ballpen, school supplies, mga ganun. Saya siguro ng mga bata pag ganun yung mga pa-premyo natin eh, gaganahan sigurado sila. Kasi karaniwan ang premyo ko ano eh, mga laruan, damit, chocolate. So lahat yun galing sa bulsa natin. Minsan galing sa company, mga reward ko. Ginagawa kong pa-premyo sa mga palaro. Kasi wala naman tayong sobra eh. Laging sakto lang, kulang pa nga eh. <laughs> Kulang pa pambayad sa mga bills. Kaya nag-e-extra ako kung ano-ano binibenta ko. Meron akong suka, di ba? May damit, may laruan. Para may pang ano tayo. May pangtustos tayo sa mga balak natin gawin. May pangtustos tayo sa mga pagkain na gusto natin kainin, sa mga lugar na pwede natin puntahan. So, yun yung dahilan. So, approaching na tayo dito sa madilim. So, mamaya na uli ako magsasalita.
Yun, dito na ulit tayo. Barangay Dismo, may liwanag ang Dismo. So balik tayo sa usapan natin. Oh, ano ba yung usapan natin? <laughs> Papasalamat, yun. Salamat sa lahat ng mga tropa natin. Uh, one day sana may mag-sponsor, di ba? Yun lang naman ang hinihiling natin eh. Sponsor para marami pa tayong magawang content. Kasi kung tutusin, yun talaga kulang eh. Marami akong nasa isip na palaro. Kasi syempre, para ganahan yung mga bata, kailangan meron tayong mga papremyo, di ba? Ayan, kaso, minsan wala na tayong makuha sa bulsa natin eh. Kaya wala tayong papremyo. Syempre, si tropang Oliver, hindi naman palaging may binibigay na laruan, di ba? Kasi syempre, pinapaikot lang din ni tropa yun. Kaya medyo minsan, natitigil tayo sa content natin na magpasaya ng mga bata. Pero hopefully sana, one day, eh, may mga tropa tayo na magbigay sa atin, mag-sponsor, di ba? Napakalaking bagay nun. Sigurado, gaganahan ako gumawa ng gumawa ng gumawa, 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 gumawa ng gumawa ng content para sa mga bata. Madali kasi pasayin ng mga bata eh, di ba? Yung mga laro natin dati, yung mga bata pa tayo, ako nung bata pa ako, na hindi na, na hindi na nila nilalaro. Yun yung gusto ko ipalaro. Parang babalik mo lang yung nakaraan. So yun yung focus natin sana one day. Sponsor, one day, one day. Sana mapansin din tayo ni, ni Katagumpay, no? Mag-sponsor sa atin si Katagumpay. Since parehas naman kaming taga-Cabuyao. Kaso hindi pa rin tayo napapansin ni Katagumpay eh. Ano kaya natin pwedeng gawin natin? Asian Pacboy kaya? Mapansin kaya tayo? <laughs> Kasi naman yung mga sikat na vlogger dyan, baka naman mapansin nyo naman si Buti pa si Tonton. Para naman mapuntahan nyo tong Barangay Dismo. Sigurado mag-e-enjoy kayo pag pumunta kayo dito. Sa dami ng tao dito, mag-e-enjoy talaga kayo. Eto, ayun nyo. Wala na, binigyan na kita kanina. Oh, binigyan na kita kanina, di ba? Wag, wag, be, under yan. Under yan. <laughs> Wag, gabi na, papagalitan tayo. Ito na naman si Taba. Papagalitan na tayo. Wag, under yan. Wala ka kanina, namigay ako kanina eh. Wala ka eh. Ha? Alis na, malilate na ako. <laughs> Malilate na ako. Hmm, bye-bye. <laughs> Ay nako. Yan yung sinasabi ko, kahit na malilate ka na, lalo ka pa malilate pag dumaan ka dito. <laughs> Kaya dapat aalis ka na maaga. Wala na. <laughs> Uy! Masagasa. Ayan sinasabi ko, tropa. Ang kailangan ko lang sponsor, sponsor para mapasaya tong mga bata na to. Tingnan nyo kung gaano kasaya yung mga bata na to. Dayuhin nyo sana tong Barangay Dismo, yung mga sikat na vlogger dyan. Para naman mapasaya nyo yung mga bata na to. <laughs> Uy! <laughs> <laughs> Bye-bye. <laughs> Di ba? Yun yung sinasabi ko. Ang kailangan ko lang, sponsor, please! Please! <laughs> Para mapasaya natin yung mga bata na yun, please lang po. Please lang po. So there you have it, tropa. Ang saya ko na naman. Napasaya na naman ako ng mga batang Dismo. Hanggang sa susunod, tropa, if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton T V. Hanggang sa susunod, tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye.